Alam mo bang may mga tao na kahit tahimik nangingibabaw? Wala silang masyadong sinasabi pero pag pumasok sila sa isang kwarto, napapatingin lahat. Yung tipong, hindi mo alam kung bakit, pero ramdam mong malakas sila, kahit wala silang ginagawa. Hindi lahat ng leader maingay. Hindi lahat ng malakas sumisigaw. Merong tinatawag na silent presence, yung aura na tahimik pero malupit. At kadalasan, yun yung mas nakakabahala, mas nakakatakot kasi hindi mo sila mabasa. Tahimik sila pero parang sila ang may control. At ang good news? Hindi yan talent, mindset yan at pwede mong buuin. Sa video na to, pag-uusapan natin paano ka magkakaroon ng ganitong presensya. Yung hindi mo kailangang mag-flex pero ikaw ang sinusunod, ikaw ang tinitingala. At kung minsan ikaw yung kinakatakutan sa tahimik mong paraan. Mindset. Aura. Control. Ready ka na? Simulan na natin. Bakit nga ba yung tahimik kadalasan, sila yung mas nakakatakot? Psychological breakdown. Simple lang yan, ang pinakakinatatakutan ng tao ay yung hindi nila maintindihan. Isipin mo, mas kabado ka sa taong walang reaksyon kaysa sa taong galit na galit. Pag galit siya, alam mo na iritado, mainit ang ulo. Pero pag tahimik, iniisip mo agad. Ano kayang iniisip nito? Galit ba siya? Kalaban ba siya? May plano ba siya? At yan ang tinatawag na unknown factor. Mas hindi ka mabasa, mas may tension. Mas hindi mo binubunyag ang emosyon mo, mas binabantayan ka ng iba. Control equals power. Ang tahimik na tao, kadalasan yan ang may pinakamalakas na kontrol, hindi lang sa sarili nila, kundi pati sa paligid. Kasi pag kalmado ka sa gitna ng gulo, ikaw yung mukhang may hawak ng sitwasyon. At alam mo naman sa tao, perception is power. Pagtingin ng iba, kalmado ka, misteryoso ka, hawak mo sarili mo. Natural lang na i-assume nilang malakas ka. Real life contrast. Compare natin ah. Yung mga maingay kadalasan, overcompensating. Sobrang ingay kasi gusto nilang patunayan sarili nila o minsan, pinatatakbo sila ng takot. Pero yung tahimik, hindi nagmamadali, hindi nagpapaliwanag, hindi nagpapabibo. Pinagmamasdan ka lang nila, iniskan ka, binabasa ka. At bago mo pa sila maintindihan, ikaw na mismo ang naiilang. Kaya tandaan mo to, sa mundong puno ng ingay, yung hindi nagsasalita sila yung mas pinagmamasdan. Alam mo ba kung bakit hindi lahat may kakayahang magdala ng tahimik pero nakakatakot na presence? Simple lang. Karamihan, sila mismo hindi nila kontrolado sarili nila. Pag emosyonal sila, napapahiya sila. Pag pinipressure sila, nagkakalat sila. Paano ka magkakaroon ng authority sa iba kung sarili mong utak, hindi mo mapatahimik?
Disiplina sa sarili katumbas equals authority sa iba. Kaya kung gusto mong may respeto, may bigat, may presence ka kahit walang salita. Dapat, ikaw mismo, solid ka sa loob. Tatlong pillars ng mindset ng tahimik pero nakakatakot. one. Emotional control. Hindi ka madaling patakbuhin ng emosyon. Pikon sila. Kalmado ka. Nagmamadali sila. Steady ka. Maguguluhan sila kasi hindi ka nagre-react tulad ng inaasahan nila. two. Mental clarity. Alam mo kung sino ka. Hindi ka natitinag sa opinyon ng iba. Alam mo gusto mo at hindi mo kailangang maghanap ng validation para doon. three. Detached confidence. Yung kumpiyansa mo, hindi nakasandal sa atensyon, papuri, o approval ng kahit sino. Tahimik ka kasi hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. At ironic, pag ganyan ka mas lalo kang kinatatakutan, mas lalo kang ginagalang. Ang tunay na lakas hindi mo kailangang ipagsigawan. Dama yan ng tao, lalo na pag marunong kang magdala ng katahimikan. Practical strategies para palakasin ang presence mo. Ngayon, paano mo to ginagawa? Paano ka magkakaroon ng tahimik pero mabigat na presence, yung aura na hindi nagsisigaw pero nararamdaman? Simple. Practical. Diretsuhan. Number one. Economy of words. Hindi mo kailangang magsalita ng marami. Pag mahina ka, madaldal ka. Bakit? Gusto mong punan yung kakulangan mo. Pero pag malakas ka sa loob, konti lang salita mo pero mabigat. Buo. Diretso. Walang paligoy-ligoy. Kaya pag nagsalita ka tahimik lahat. Kasi alam nilang hindi ka bara-bara. Number two. Eye contact ampersand body language. Dito marami nabubuko. Yung mahina, hindi makatingin ng diretsyo. Yung may kumpiyansa, steady. Hindi nagmamadali, grounded ang katawan. Pansinin mo yung mga dominant na tao, hindi sila nagkakandarapa, hindi sila balisa. Steady ang mata, steady ang kilos. Pag pumasok sila sa kwarto, parang sila may-ari ng lugar. Number three. Controlled reactions. Kapag hindi ka madaling mapikon, hindi ka reactive, at kalmado ka sa gulo, automatic, people assume malakas ka. Bakit? Kasi yung mahina, madaling magpanik, madaling magalit, madaling bumigay. Yung may kontrol sa emosyon, parang bato. Hindi sila matitinag at iyon ang kinatatakutan ng iba. Yung tahimik pero parang may binabalak. Number four. Mastery sa to pagbasa ng tao. Ito yung lethal part. Tahimik ka pero binabasa mo lahat. Sino mahina? Sino malakas? Sino takot?
Sino kailangan mong i-influence? Hindi ka nagpapakita ng baraha, pero hawak mo yung laro. Yun ang matinding presence, hindi dahil madaldal ka kundi dahil ang utak mo palaging nauuna sa kilos nila. Kaya kung gusto mong maramdaman ng tao yung bigat mo kahit hindi ka nagsisigaw, kontrolin mo salita mo, katawan mo, emosyon mo at unahin mong basahin sila bago ka nila mabasa. Paano ka nagkakaroon ng impluwensya sa iba? Ngayon, ito na yung pinakamalupit: paano ka ba talaga nagkakaroon ng impluwensya sa iba, kahit hindi ka nagsasalita, kahit tahimik ka lang? The Silent Alpha Concept. Hindi lahat ng alpha maingay. Hindi lahat ng leader nagsisigaw. Yung totoong may bigat, hindi mo kailangan mag-flex para respetuhin ka. Hindi mo kailangang ipagpilitan sarili mo. Kasi yung presence mo, yung energy mo, sapat na para maramdaman ng tao na hindi ka ordinaryo. Tahimik ka pero yung katahimikan mo, ramdam. At alam mo kung sino yung unang naiilang dyan? Yung mga insecure. Yung mga hindi buo sa loob, sila yung pinakaunang nakakaramdam ng intimidation, kahit hindi ka nagsasalita. Authority is energy, not words. Ang tunay na respeto, hindi pinipilit. Ang impluwensya, hindi sinisigaw. Nakukuha mo yan sa energy mo, yung aura mo na kalmado pero buo. Tahimik ka, pero parang ikaw ang may hawak ng sitwasyon. Self-control equals natural respect. Pag alam mong kontrolado mo sarili mo, pag hindi ka marunong maghabol, hindi ka naghahabol ng validation, hindi ka reactive. Automatic, may respeto ka sa mata ng iba. Kasi konti lang nakakagawa niyan. Karamihan, alipin ng emosyon nila. Karamihan, pinatatakbo ng takot. Pero pag tahimik ka, steady ka, at ramdam nilang hindi ka basta natitinag. Ikaw yung sinusunod. Ikaw yung tinitingnan. Ikaw yung kinakatakutan sa pinakadisiplinado at pinakamaayos na paraan. Yan ang Silent Alpha. Tahimik pero hawak ang respeto ng paligid. Paano ito gumagana sa totoong buhay? Simple, ito yung mga situation kung saan mararamdaman mo ang bigat ng tahimik na presensya. Number one. Tahimik ka sa meeting. Imagine mo to, nasa meeting kayo. Lahat nagkukwento, nagpapakitang gilas, nagsisigawan halos para marinig. Ikaw. Tahimik ka lang, pinapakinggan lahat, pinagmamasdan. Tapos nung nagsalita ka na, biglang tumahimik ang kwarto. Lahat nakatingin sa'yo kasi ramdam nilang hindi ka bara-bara magsalita. Isa o dalawang linya lang pero buo, klaro, at may bigat. Yan ang tinatawag na respeto, hindi mo sinisigaw, kusa nilang binibigay. Number two. Sa debate o argumento. Pumasok ka sa isang diskusyon, mainit ang usapan. Yung iba, nagpapalakihan ng boses, nagmamadali, nagpapataasan ng pride. Ikaw. Steady ka lang, hindi mo kailangan tapatan yung ingay nila. Tahimik ka, pero malinaw ka, at nung ikaw na ang nagsalita, wala nang sumagot. Bakit?
Kasi yung control mo sa sarili, nakakahawa, yung confidence mo, solid, hindi nagpapadala sa emosyon. At sa huli, ikaw yung huling salita. Tahimik pero ikaw yung nanalo. Number three. Sa babae, hindi ka needy, kaya nahuhumaling sila. Alam mo rin to. Yung mga lalaking sobrang nagpapansin, nagpapakitang gilas, pinagsisigawan feelings nila. Madalas, sila rin yung mabilis maiwan. Pero yung tahimik, hindi needy, hindi nagpapadala sa emosyon. Sila yung pinakamatinding iniisip ng babae. Kasi ikaw yung hindi niya mabasa. Yung hindi niya malaman kung gusto mo ba siya o hindi. At doon nagsisimula yung intrigue, yung attraction. Tahimik ka lang pero siya na mismo ang nagtatanong. Bakit parang iba tong lalaking to? Bakit hindi siya tulad ng iba? Yan ang presence. Hindi kailangang sumigaw pero ikaw ang ramdam. Tahimik ka pero ikaw ang iniisip. Ang lakas ng presence na hindi ingay. Tandaan mo to. Ang tunay na kontrol. Hindi sinisigaw. Hindi pinapakita sa pagyayabang. Nararamdaman. Tahimik ka pero ikaw ang sentro ng atensyon. Hindi dahil naghahabol ka, kundi dahil hawak mo sarili mo. At sa mundong puno ng maingay, ng pabibo, ng nagpapakitang gilas. Yung marunong magpigil, sila rin yung marunong magpatakbo. Yung hindi nagsasalita ng sobra pero ramdam, mabigat, at nakakakuryente ang presensya. Tahimik ka pero hindi ka invisible. Tahimik ka pero ikaw ang ramdam. Kung gusto mo pang matutunan paano palakasin yung mindset at presence mo. Yung tipong hindi ka kailangang sumigaw, hindi mo kailangang maghabol pero ramdam ka, sinusunod ka. Follow o subscribe ka na dito. Dito, tinuturo natin paano maging kalmado pero nakakatakot. Tahimik pero dominante. Hindi pabibo pero ikaw ang pinapakinggan. Kita tayo sa next video.